Relax lang. Ayan. Hi mga kalugit! Ay, mayroon tayong customer mga kalugit. Yung kuko ni sir mga kalugit, tingnan nyo, sobrang maga. Hindi ka diabetic, sir?
Dili man.
Lagi pa doktor na lang tanin mo no, para maoperahan dyan yung kuko mo. Oh. Pila na yung katuig, sir?
Ano? Murag
Ilang years na ni?
I'm not sure kung one, nag one year na ba.
As in, ingani na yung kuko mo. Ay mga kalugit, tingnan nyo yung kuko niyo mga kalugit. Oh, grabe kaayo, oh, kalaki. Ayan. Ito mga kalugit, nasa um, YouTube channel ko mga kalugit ang full video kasi bawal po ito sa Facebook. Kasi bawal po ang dugo. Upload ko lang ito mga kalugit sa sa Facebook ko na hindi ko tatanggalan, papakita ko lang sa inyo. Grabe mga kalugit, oh. So mga kalugit, punta na kayo sa Sherwin Ladrido Salon, Phase one, Block fifty-six, Lot six, Decoms Mintal, Davao City. Mga kalugit, kung in case nga ganito na talaga ang kuko mo mga kalugit, ipa-doktor nyo yan, yan mga kalugit kasi mahirap na kasi hindi natin alam kung may mga diabetic kayo. Pero ito, oh, grabe kayo. Nasa loob ang kuko niya mga kalugit. So ready na tayo sir ha. Relax lang sir. Medyo di mo gipa ano ni sir, gipa uh, ano tanggal, gipadugay jud nimo oh. Ay Ginoo ko. Dugo dayon siya no, kay dikit kayo imong kuko. Asa gani ka sir?
Sa, dyan, downtown, sa Boulevard.
Ah, kapon may mga client ko taga Boulevard. Oh. Relax lang sir ha. Relax lang. Ayan.
Ayan, sir, oh. Tani maayo na jud ni imong kuko ba. Ayan. Para hindi ka na mag-antos. Kay Ayan mga kalugit, tingnan nyo, oh. Mm. Nan. See? Laki. Ayan, sir, oh. Mm. Lak dako kay mong ano. Ginoo ko mga kalugit, oh. Dako ani, oh. Hmm? Kita, uy. Wa ko tra masakitan. Hmm? Dako kay sir. Amo nang kuko, sir, nga nga nagi ano lubong kaayo. Dako-dako na kaayo, sir, do, ay mga kalugit o do magkal na do kobra.
Ay.
Hmm. Grabe kaayo. So, Mita, wag nyo, ano Mita ha, wag, don't remove this video kasi alam mo naman para makita ng mga to all, makita ng mga to all my uh, followers na ganito. Please don't remove this video, okay? Grabe, dako kayo, no? Di ba?
Wala akong gilabtan ko kay makuha na ko basta mo grabe pa noon.
Tanawag eh.
Ano yun?
Kagi na po, sige, pangita sa inyo, ha, ha? Ako ra isa diri.
Nag-charge ako.
Ha?
Gi-charge ako dito. Man sila yata sa akong cellphone.
Kagi na po.
Ano eh?
Kagi na po chat sa inyo, ha? Wala pa si Mark dyan, wala pa si ano. Joy Joy.
Ara man ko.
Ayan, sir.
Mm.
Okay, okay siya, no?
Mm.
Dako kayo, no, be?
Kita ko.
Hmm, mga kalugit, oh, laki-laki kaayo, oh, Ginoo ko, oh. Ay, Mario Santissima. Hmm? Nungipon sa bata ba? Ay, dako, oh. Dahil sa sulod-sulod yun ni sir, oh. Hmm?
Wala kong gikalay kay basin mo grabe pa.
Gani.
Makuha na ko dire.
Mga ingani, gani, sir. Pa-doktor, tani nimo para, ano, jud, para matanggal, jud.
Ayan sir, sakit pa diri.
Okay lang.
May gatos ako na.
Wala na.
Wala na no. Kagina sakit to no.
Mm.
Hindi, abi nila ginabutang ang basura sa ano.
Sakita niyo oh.
Aray. Aray, aray.
Hindi grabe siya ba?
Aray. Ah.
Hindi, Ginoo ko.
Aray.
Ay.
Mm.
Masakit.
Ayan. Hmm, daki oh. Ang Ginoo ko oy. So ako tara masakitan oh. Basta imo imong buhaton so iho, ang hugasan nimo down sa bayabas ha para maayo dayon siya.
Down sa bayabas.
Oo. Yan oh.
Ihumol siya sa dahon sa bayabas.
Itong warm, ano lang gud, tama-tama lang gud ang ano niya, ang init. Sabi ka ay. Oh.
Aray, aray, aray.
Hmm. Yan sir, may gatusok pa. Sabi kayo. Oh.
Tanggal na jud.
Expert na jud ka niya, no?
Ha?
Expert na jud ka na, no?
Hindi man, kabalo lang. Ay, grabe kayo. Oh. Ayan no, wala na may gatusok diri no.
Wala na.
Tani mayo ni imong kuko. I-update lang ko sir ha kung okay na imong kuko para tapos pa-check pud ka sang imo sugar sir, basi diabetic ka ba kayo? Grabe kaayo. Oh.
Bago lang man ko nagpa-medical, murag wala man sila giflag nga sa sugar.
Ah. Check doon ako diri. So mga kalugit, mayroon pa palang kuko sa loob. Mm. Ayan sir. Ayan. Laki. Mm. Ayan. Grabe oh. Oh. Ay, Ginoo ko mga kalugit. Ay, grabe oh. Sa doktor ni ah. Tanggal jud ni kuko. Ayan, wala na. Grabe oh. So, ayan mga kalugit, lagyan natin ng magic sarap para perfect. Oh, di ba? So mga kalugit, huwag niyo po kalimutan ni like and share, pindot the notification bell para update kayo lagi sa aking mga vlog. Ayun, lagyan natin ng gamot.
Ya, pila ko ka mo.
Itaday.
Sir, ayaw ba sa akaran sir ha?
Apo.
Tapos hantod ugma ang hihugas lang sir down sa bayabas sir para tapos tangay ko ay kubig.
Yeah.
So yung mga kalugit, thank you so much mga kalugit. Grabe kayo oh.
Ay, ko po.
Dako kayo. Ayan.
Na imo tiil. Galugit nga wala na kuan kaayo.
Ako lang ang nagakuan. Abi na ko ma-okay na ba kay after after na ko malugit, ma-okay, mawala
Ah.
So mga kalugit, thank you.
after.
Amo na.